For today's ganap nga ay gusto ko nga ibahagi sa inyo ang isa sa pinakarason kung bakit kinaiinisan ko ang winter. Mula pa man noon na nagtatrabaho nga ako dito sa Japan, ito na nga ang pinakakinaiinisan kong gawin. Ba, hindi ka kasi talaga makakabili o makakalabas ng hindi balot na balot yung suot mo. Actually, alauna na nga to ng madaling araw nung nagutom nga kami ni BEBU, kaya naman nagkaayaan nga kami lumabas. Pero naksyuta, sa atin sa Pilipinas, kahit nakapantulog ako, nakakapunta ako ng Robinson. Pero dito, eh tatamarin ka na lang talagang bumili at lumabas dahil mahaba-haba pa ang oras ang gugugulin mo. Abay, kung hindi ka nga magbabalot at lalabas ka ng negative degree ang temperature, ay hindi ka pa nakakarating ng convenience store, kulay violet ka na. Kaya naman sinuot na nga namin yung mga boots namin at nagsuot na nga rin kami ng mga kakapal na jacket. After nga ng thirty minutes ay lumabas na nga rin kami nitong si fiancé BEBU. Ah! For sure naman kasi ay may bukas pa nga mga convenience store dito malapit sa hotel namin. Sabi ko nga sa inyo, malapit kami sa lahat at mga five minutes walk lang naman ang aabutin. Dito nga sa Susukino, Sapporo, Japan, eh para nga tong Clark, Pampanga dahil kahit gabi eh buhay na buhay. Ang malaking kaibahan lang talaga eh hindi ka nga makakalabas ng nakapantulog, naksyuta. Ilang araw na nga rin kami nandito sa may Japan at talaga naman nagke-crave na nga ako sa okoy. Kaya lang noon na ako man man ton okoy, Kenny. Pumili na nga lang kami ni BEBU ng ready to eat na at iinit na lang namin yun pagdating nga namin sa hotel. Ang nakakatuwa nga sa mga convenience store dito ay napakarami mo talagang pwedeng pagpilian at hindi ko lang talaga sure kung masasarap yung mga yan. Gusto ko man sanang subukan itong mga pagkain nasa harapan ko, kaya lang ayoko namang isakripisyo yung pagbili ko dahil hindi ko nga maintindihan. Kaya naman ang ginagawa ko nga tuwing nagpupunta ako dito sa Famima, yung mga familiar na lang na pagkain o yung mga nakain ko na dati yung mga pinagbibili namin. Dito kasi sa Japan, kung nga sobrang tipid mo, eh mabubuhay ka na dito sa mga convenience store nila. Grabe, napakarami nga namin pinamili nitong fiancé ko. <laughs> Ay Diyos ko, kabulok daramdaman. Makapamili na nga kami dalawa nitong fiancé ko, ay pumasok na nga kami ulit dito sa may hotel at umakyat na nga kami papunta nga dito sa room namin. Lang nakalimutan namin na kailangan pala namin iinit yung mga pagkain na binili namin, kaya naman bumalik nga kami dito sa may eighth floor. Wala kasi kaming sariling oven sa loob ng room, kaya naman dito pa kami nagpupunta. Ninit ko na nga yung mga binili namin pagkain at ito namang si BEBU eh bumili na nga dito sa may bendo machine. Simula kasi nung dumating kami dito sa Japan, lahat yata na nadadaanan na bendo machine nitong si BEBU eh tinatry niya kung ano yung laman. Gaya nga nito, tinry nga namin bilhin itong Yakult na soda nga siya. Ang minuto lang din naman ay natapos na ngang initin itong pagkain nga na binili namin kanina sa convenience store. At after nga noon, nagpunta na nga kami ng elevator at bumalik na nga kami dito sa room namin. Excited na nga sana kaming kumain at kabira, hindi namin mabuksan itong pinto, naksyuta. Mga time nga na to ay natatakot at kinakabahan na nga kami ni BEBU dahil parang may nakapasok nga sa room namin dahil naglock nga siya sa loob. First time lang din kasi mangyari sa amin to ni BEBU, kaya naman nanghingi na nga kami ng tulong sa mga front office. Ay grabe, buti na lang talaga kahit two A M na nga kami nakabalik dito sa hotel, eh meron pa kang tao sa baba. Naalam pa nga nila kung bakit naglock nga yung pinto namin sa loob dahil kahit mismo sila ay hindi nga nila alam yung rason. Dahil hindi nga nila tumabuksan at talaga naman kahit sino ay hindi magagawa yun, eh binuksan na nga at tinanggal na nga nila yung mga tornilyo.
Ito nga si BEBU ay stress na stress na nung mga time na to. Pero ako stress na stress na dahil lumamig na yung mga ininit namin pagkain kanina, naksyuta. At ang pinakarason pala kung bakit naglock nga dito sa looban dahil nakabukas pala yung bintana namin at napakalakas nga daw ng hangin. Kaya napakalaking lesson ito sa amin ni BEBU, hindi na kami magbubukas ng bintana kapag kalalabas kami. Ay Diyos ko, may puyat ya tuloy ko'y kako. Masanting naman mo ikoy, oh, pero mas masanting niya yung fiancé ko ken, naksyuta. Dapat nga eh, one twenty pa lang nandito na kami sa loob at kumakain na. Pero alas dos na nga nung nakapasok kami dito sa loob. Kaya naman nung pagpasok namin dito ay dali-dali na nga kami nagtanggal itong mga makakapal na coat na to at gutom na gutom na nga kami. Halos dalawang linggo na nga kami dito sa Japan at talaga namang crave na crave na kami sa pagkain ng Pinas. Buti na talaga ay naalala kong nagbaon nga pala ako ng sardinas. Ay Diyos ko, kanya mananine, mas ipagpapalit ko talaga to kaysa sa ramen ngayon, naksyuta.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong ibet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!